Oh, ayan po, nagkakainan po sila, oh. Oh, dinalan po natin ng konting ulam. Ayan, tilapia at saka gulay. Ayan, pagpasensyahan nyo na inadala namin, ha. Ano? Oh. Pasensyahan nyo na. Oh, ayan, oh. Oh. Saya nilang kumakain, eh. Oh. Ba't nandito na uli kayo?
Trabaho lang ho rin.
Ah, dito, oo, yung ano na naman. Eh di mainam pala, no? May trabaho na kayo.
Bukas ay simula na naman.
Simula na uli, no? Tama yan. Oh, ayan po yung ano. De, tanggalan nyo na ng laman yung Tupperware para makuha na namin. Pupunta kami doon sa mangga.
Layo, layuan nyo, di tangan diyan, eh, maka.
Lahat kayo naka ano doon sa trabaho, lahat kayo? Yung mga lalaki? Lahat ng pamilya, walang di nasali.
Meron pang iba.
Ano yun, masasali rin yun?
Ngayong araw sasali.
Ayun.
Bukas magsisimula.
Maganda yun kasi ano daw yun. Ito. Takip, eh, may takip. Ah, paano? Paano? Tuloy na kami. Ha? Enjoy nyo yung pagkain nyo. No? Oh. Sige po. Tayo, meron pa ron isang grupo. Isang grupo. Nandito na naman sila, oh. May trabaho raw sila dyan sa ano. Sa, oh, yan. Inuman nila yan. Diyan na sila. Oh, ayun, ayun bahay nila, oh, mga kamisyon, oh. Ayun, oh.